Hello, good morning. Ako po si Erika Embang, thirty-two year old, at masabi mo fresh na fresh, na fresh pa sa air freshener na nagmula sa Bacolod. Shout out sa pinakagwapong lalaki na nakalagay sa propesiya, Junel Hernandez, kung saan ka man ngayon magparamdam ka. Pagalawin mo yung mga misa dito, no? I love you. Shout out. Ah!
Madam. Madam. Madam.
Madam!
Madam Aivan.
Magpapapicture daw yung mga kapitbahay ko, te.
Go, go alert.
No. Di pretty pa rin naman.
Ay, yung lola. Pwede mo pagprituhan ng fried chicken ang mukha ko.
No na. Ay, ang ganda namang...
Good morning. Wait lang ha, wait lang.
Ate.
Ay, ang ganda ni ate, pogi ng baby.
Good morning.
Hello, good morning!
May interview ka, Rated K. Kailan ang interview mo?
Sa sa Webes, tatanungin nila ako bakit ginagawa to.
Okay. Si nanay yung ano, yung may-ari ng bahay.
Ay, mama! Ito si mama, no? Dinadala ko sa aking mga panalangin.
Oo. Eh.
Ang unang luhod sa kanya, ano masabi mo talagang fresh na fresh. Ay, Nay, kamusta na po? May love life na po kayo?
Meron.
Ah, meron.
Hmm.
Ah, may, may, may love life na. Sa ilang taon na po kayo?
sixty-six.
Ay, ay, mahi, mahirap na sirain yung sixty-six.
Ay. Oo.
Papunta na sixty-nine, no? Nakakahirap. Pag seventy, success, di ba?
<laughs>
Sino yung pangalan mo, Nay?
Anding.
Anding. Naniniwala ba kayo na ang tunay na kagandahan na sa loob? Bakit siya lumabas?
<laughs>
Ganda nga, no? So may interview po kami sa Rated K sa Webes, no? Tunghayan niyo po yung kasaysayan ni Erika Embang, no? Na masabi mo snatcher noon. Snatcher pa rin.
<laughs> Ito yung mga kapitbahay ko.
Ay, Nay! Ay, mga kapitbahay, mga kapitbahay ni Madam, talagang mabait, no? Dinadala niya sa kanyang mga panalangin, no? Kasi, ang totoo mga kapitbahay, mabait yan.
Oo.
Kasi pag nasunugan kayo ng kapitbahay, kasama ang kapitbahay, no? So, hi po, Madam!
<coughs>
Ang ganda ng bag mo. Ayan po, yung bag yun.
Ito yung mga kapitbahay kong mga eh.
Mga kapitbahay ni Madam Aivan, fresh talaga, no? Para masabi mo complete vaccine sila, hindi sila nakakaranas na kumain lang ng arroz caldo o lugaw, no? Parang kinakain talaga nila yung sa gabi, pa, beef tafa, ganun.
May nakita ka dun, may nakita ka?
Ayun, isto mo, yun, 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 yung kabutso ng Rusi. Ayan lang yung katawan niya.
<laughs>
Parang maubos yung budget ko dito, good for eleven days. Hi, Madam!
Ay, ah.
Mga mabait yung mga kapitbahay ni Madam, oh.
Sa diin ka? Taga diin ka ba?
Uy, taga Bacolod, di ko day. Napaigo ko ni subong sa... <laughs> Sino ang pangalan mo, te?
Los.
Ilang tao na kayo dito?
Tagal na, forty years.
Bali yung pangalan mo, Ate Los. Ilang tao kayo? forty. Ano kaso? Ay, wala pa.
<laughs>
Mabait to, mabait.
Ah. <laughs>
Lalabas na sa soko bukas, ma'am. Ano na, punta mo siya, Madam Aivan. Ang mga picture na yan, i, ano mo yan, ipalaminate natin yan. Ha? Ako lalawas.
Ay, ang ganda mo pala sa personal.
Ang ganda.
<laughs>
Sige, dito ako kumakain ako ng ano, tubig alat.
Ene?
Tatlong panalangin sa isa.
Ah.
Napuno ka ng grasya. Minsan, hindi pag hindi ako nanalangin, nadidisgrasya din ako.
May interview ako sa Rated K sa ano, sa Wibis. O, tanungin nila kung ilang size ng mga paa ko, anong size ng tambutso ko. Handa ka na ba? Ganon. Hiya ko ni Gali. Oh, Diyos ko Ginoo.
Nanghingi ka talaga ng barya.
Oh, pabili nga ng smoke. Ay, ayaw ko. Baka may fortune. Pabili po. Ay, ate! Kumusta yung kuiba dyan? Nandiyan si ate sa kuiba. Ayan na po, lalabas na po siya. Ayan po. Ang programa ito ay dinadala sa inyo ng Big Rulac. <laughs> Fortune, te! Salamat kita ah! Buta matulo luha ko ah. Hello, good morning. Ako po si Erika Embang, isang fresh na fresh at masabi mong napakaganda-ganda, no? Shout out pala dyan sa kay Kapitan Alano, Roberto Alano.
Roberto.
Hi, Kap! Kung saan ka man ngayon, no? Andito ako ngayon sa inyong barangay, no? Magparamdam ka, Kap. Maawa ka naman sa bayo. I love you sa'yo, Kap. Alam ko, gwapo ka, fresh ka pa. Tsaka sabi daw nila, single ka. Andito lang po ako, Kap, no? Kung barado yung tubo niyo, tumawag lamang po kayo sa kay Erika Embang, no? I love you, Kap. God bless you always. Kap, ah! Anakan mo ako.
A few moments later.
Hi, good morning. Ang pangit ng buhok ko. Good morning, everyone. So today is another day. Susunduin ko muna si L A Guy. Diyan ka muna, Joven, ah. Hello.
Hello.
Nandito na si Jing with Aaron. Hi, Aaron.
Picture muna. One, two, three.
Dami mo namang dala. So, ayan, nakarating ka na din sa aming munting komunidad. Kamusta ang Korea?
Malamig, negative two.
Ay, dito naman mainit. Sobrang init.
Oo nga eh.
Kita mo kung gaano kainit. Kamusta na yung likod mo?
Maayos na.
Tumatanda ka na talaga. Charot lang. Tangkad mo.
Nakita ko na yung dala ni Joevin.
Ha?
Hi, Joevin!
Ano-ano na naman yung dala mo?
Para yan sa B N T tsaka sa'yo. Ito yung bigay ko sa'yo, madam. Ito muna. Tuding!
Ay, mag, bongga. Huwag sanang mabasag yung kung sinong gagamit. Ganda, oh. Kung ano-ano na naman pinagdadala mo.
Chopstick.
Hindi mo ko nag-ito.
Magpa-practice ka!
Para saan ba yan?
Hindi, sa kapitbahay. <laughs>
Thank you!
Tapos, para sa kapatid ni Madam Aivan.
Bongga! Ikaw na. Yung mga pagkain na to ay para sa B N T. Daming pagkain, no? Wala pa sila dito kasi may mga kanya-kanya lakad. Umupo ka muna kaya. Kumain ka na ba?
Di pa nga, hinihintay ko yung...
Totoo ba? Kaya mag-breakfast ka na. <laughs>
Nag-breakfast. Kanina pa yun, kasama ko yung nanay ko.
Ah.
So, umaasa ako sa luto ni Madam ngayon. Yung...
Ang luto niya, fried rice. Hindi naman ako marunong magluto ng fried rice. Diyos ko, Lord. May ampalaya dito. Kumain ka ng ampalaya. Anong gusto mo ba?
Kahit ano, yan. Pwede na yan.
Si Joven na lang kainin mo. Anong food bang gusto mo?
Skinless longganisa tsaka...
Ah!
Tara, labas tayo. Bili tayo ng pagkain.
Grabe, samahan mo kami. Bingit talaga.
Busy si Joevin.
Parang pumayat ka.
Oo. Nagpapapayat talaga ako.
Bakit?
Hindi ko alam.
At naka-Prada ka pa rin ah.
A few moments later.
Sarap po.
Bili kayo ng palaya.
Ubusin na namin yung ampalaya. Kumuha kami ng dalawang order ng sinigang na baboy, dalawang order ng ampalaya, tapos siguro tatlong order yung manok.
So dito ako madalas kumakain pag ayoko magluto. Pag tinatamad magluto, dito lang talaga ako. Pangit na ng buhok ko po. Hindi ko na magpagupit. Magupit na kaya ako.
Hindi, wag. Okay. Bagay pa yun sa'yo.
Ayoko na. Ayoko na magpagupit. Ayan o, sariling sikap na ko. Gutom na gutom.
Nakaw, grabe.
<laughs> Walang tubig.
Walang tubig.
Yun ang problema. <laughs> Pag umaga dito hanggang twelve lang ang water.
Yun lang.
So doon ka na lang sa C R. Mag. Huga. Hop, dahan-dahan. Malaki yung C R.
Hubad ako ginela.
Wag na, wag na. Suotin mo. Ano yan?
Sinigang. Tapos ito ice tubig.
Malam, ma, ma ano ba?
Mainit.
Mainit naman ah.
Mainit.
Yan nga. Nalaglag po yun yung itong ano, nako, binalik mo no. <laughs>
Secret. Hanapin na lang.
Pag may ganito ang sino kumukuha nun?
Wala. Wala akong ganun siya.
Meron ka, yung nagbubuhos.
Ay, may yung Joby lang.
Ah. Ano ba naman yan? Ang liit naman ng tagal. Parang malakas pa ihi ko dyan ah.
Nakakatakot kasi buksan ng lahat.
Nakakatakot. Huwag kang matakot.
Konti na lang.
Magmahal. Laban lang ang laban. Ayan! Perfect! Pag ganito kami magbasag ng yelo.
Ayan, go.
Magkano matigas ng yelo sa Alfamart? Pwede pong patunayan. So, dito na lang natin ilalagay yung yelo dahil wala na tayong lagayan. Okay lang.
Okay lang.
Magkakamayin ko ah. Galing lang naman ako ng ano.
Sa letrang B.
Ah, okay. Magpapanggap po tayo ngayon. Kunyari, hindi namin kinakamay yung yelo pag kami-kami lang. Pero ang totoo po, kinakamay talaga namin ito. Diba?
So, ito yung pagkain namin ni Madam. Uh, chicken mechado. Tapos paborito niya ampalaya. Tapos sinigang na baboy. Tapos meron kaming...
<laughs> Yelo na nasa ano.
Anong tawag dito, Madam? Kaingin tubig. Tubig na rin.
Okay.
<laughs>
Na, right mo yan. Hindi sponsor ka ng nilaban na. Baka nakita mo dyan.
Chippy na red.
Yeah. Yan yung nire-request mo eh. Ito ang nire-request mo, kakalala.
Ganda ng wallet ni Madam, oh.
O, diba? Ginamit ko na. Napalitan mo na yung ano, temporarily yung...
Yung
Pero mag gusto kong gamitin yun kasi may hawakan. Pag wala ng pera, pwedeng ibenta yan ng nine thousand. Sure! So, ipin ko ka. Pakita mo isa.
Lala.
Kaya, lala lang, yan lang yung ano niya, happy, happiness niya. Kapalit ng ano, ng lahat. Lala at pipi. So, yan.
So, ito na yung dessert ko.
Truly?
Oops.
Huwag mo ubusin yan, ha?
Ah, hindi.
Back.
A few moments later.
So, ayan, ang uwi ng evening. Bye-bye. Thank you so much for coming.
Yes.
Bye-bye.
Aalis na si Jigz!
Bye-bye.
Oh!
Bango! Bango, bango. Hindi na.
Kiss naman, Jigz. Kiss ka, madam.
Hi! Maraming maraming salamat sa panonood ng video na to. At kung natuwa ka, please don't forget to like and share this video. Mag-subscribe na rin kayo para bongga na. Yun lang.